So, what's up nga pala sa inyo, mga kabagang? So, sa araw na ito ay dumating na yung mga pyesa ng ating Aerox. Actually, matagal nang dumating yung mga pyesa. Ngayon lang namin aayusin kasi ngayon lang nagkaroon ng time si Cousin RJ na ayusin dahil busy-busy siya sa kanyang school. At nagsimula na ngang baklasin ni Cousin RJ ang front shock ng Aerox ko dahil ang damage ng Aerox ko ay T-post. So, mali pala dahil yung gulong pala ang mas maunang tatanggalin. <laughs> Bobo. Pagkatapos ng tanggalin ni Cousin RJ ang front tire ay eto na ngang front shock ang kanyang tinatanggal. Sunod naman ay itong T-post na ang tatanggalin kasama na ang manubela tsaka head cover. At tinulungan na nga ni Luping si Cousin RJ dahil mahirap nga naman tanggalin itong T-post. Sumampa na nga si Cousin RJ para tanggalin to hanggang sa akala ko masasama na yung T-post sa pagtanggal ng head cover. Pero hindi pa pala. Kailangan pang masuhin yung mga lakpatas para matanggal yung T-post hanggang sa natanggal na nga.
Ay, masugat ka ta, pilpil na ita.
At nagsimula na ngang maglagay si Cousin RJ ng mga nuts bolts ng T-post, pero bago yan, lalagyan niya muna ng grasa pampadulas. Wow! Hanggang sa nalagay na nga, kaso hindi ko nabidyohan kasi chinarge ko pa tong phone ko. Pati nga pala yung head cover kasama yung manubela ay nabalik na. Bumili na rin ako ng tapaludo sa harap kasi nagka-damage na din sa lakas ng impact. Kasama na rin tong magkabilaan ng wing fairings ng Aerox ko dahil syempre nagka-damage din. Aso nga pala yung dahilan ng pagkadisgrasya ko, mga kabagang. Naibalik na rin ni Cousin RJ tong front shock ng Aerox ko at dino-double check niya kung goods ba ang pagkakabalik nito. Pagkatapos, syempre, itong front tire naman. At konting-konti na lang, tatakbo na ulit itong Aerox ko at magagamit ko na ulit pang araw-araw. Lalagyan din ni Cousin RJ ng dual contact sa may signal light ko. Pangdagdag ilaw na rin kahit papano. Pagkatapos niyan ay sinasalpak na rin ni Cousin RJ yung headlight ng Aerox ko. At yun, konting-konti na lang at tatakbo na tong Aerox ko. At dito ko na lang tatapusin tong vlog na to. Salamat sa panonood. Please like and share at paki-share na rin ng video. Oo nga, paki-share na rin ng video. Please like and follow pala. Sorry, bye-bye. Salamat po.